Guys, welcome to my vlog. Good morning, good afternoon kung saan man kayo naroon kay. Today guys, samahan niyo ako sa aking video. Ngayon guys ay magugulay ako ng munggo. Kasi sa Huwebes pa naman ngayon, dapat bukas. Pero wala akong ulam, wala akong choice. Ay, namatay pala. Yan, ngayon lang ako mag, ngayon na lang ako mag gugulay ng aking munggo. Bakit ganun ang itsura ng aking, ayan guys. Ito, nagpakulo na ako ng munggo guys. Ito yung aking mga lahok. Ito ay malunggay. Ayan ay alugbati. At ako yung panglahok ko guys, isda. Ayan guys. Sensya na kayo guys, wala akong uh, sibuyas. Ayaw ko na lumabas. Ayan guys, oh. Pakulo na ako ng ano, ilagyan ko ng tanglad para mabango. Ayaw ko na siya igisa guys kasi para ilagay na natin tong ating sibu sibuyas, kamatis guys ha. At saka luya. Ayan. Lagyan natin ng tubig guys kasi ano siya, konti lang. Ayan. Pakuluin muna natin siya. Tapos lagyan na natin siya ng magic sarap. Ihalo na natin to guys yung ating konting kalabasa sa konting talong kasi wala na, yan lang ang nasa loob ng aking ref. Hindi na ako lumabas dahil ang init-init, sobrang init dito sa Saudi, Ginoo ko. Kumuha lang ako sa malunggay, grabe ang init, Ginoo ko, parang natusta yung mukha ko. Lagyan natin konti ng asin kasi parang kulang pa.
Lagay na natin yung ating isda. Lagay na natin ang ating alugbati. Lalaki ng dahon ng aking alugbati, no? Gusto ko kasi maraming gulay ba? Sarap. Ay. Mm. Ayan, mag kumulo na. Lagay na natin guys ang ating malunggay para tapos na ang ating pagluluto. Ayan na guys, ang ating malunggay. Sarap. Ang bango-bango ng alog, alog, bango-bango talaga ng alugbati ba? Tapos may tanglad, ang bango. Sarap-sarap. Gutom tuloy na ako. Wow. Ayan na guys, ang ating lutong munggo. Kulo-kulo. Patayin na natin kasi para hindi siya madurog. Kakain na tayo guys kasi nagutom na si ako.
Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Please don't skip my ads guys. God bless you all kung saan man kayo naroroon. Bye. God bless you. I love you all. Mwah, mwah, mwah.